Si Nanay Lourdes ay isang retired teacher dito sa Culion, Palawan.
Hi.
At ngayon, ang kanyang pinagkakaabalahan since malapit na yung All Saints Day, All Souls Day, ay ang paggagawa ng bulaklak.
Bulaklak.
So, Nay, kamusta ang inyo? Matagal na ba kayong gumagawa ng ganyan?
Ngayon lang, ngayon lang ako sinabihan nito ni ano, ni Claudio.
And ngayon lang kayo nakagawa ng mga ganyan design.
Ngayon lang, mm, oo, mhm.
Sige nga, Nay, pakita nyo nga yung mga disenyo na yan. Marunong na ba kayo dating gumawa niyan or dito lang kayo natuto?
Hindi, tinuruan niya ako. <laughs> Kaya yan. <chuckles>
Ilang days nyo bago natutunan yan?
Ay, ano lang, minutes lang. <laughs>
Creative din pala kayo, ano? Gumagawa na kayo ng mga bulaklak malalaki.
Dati po, dati
Anong pangalan po?
mga bulaklak.
Bulaklak?
Mhm.
Gumagawa rin kayo?
Mhm.
Bukod sa ganyan design.
Ay, yung ano, yung crepe paper din na ano, kaya lang iba-iba nga yung ano namin, ibang design. Yung parang gumamela siya.
Sige nga, Nay, pasample nga. Yan, sasampulan tayo ni Nanay Lourdes ng paggawa ng uh, bulaklak na crepe paper. Sige nga po.
Nakalimutan ko na. <laughs>
Nalimutan niya na kagad.
Nakalimutan ko na kaagad.
<laughs> Ang ganda na reaction talaga ni Nanay Lourdes. <laughs> Ayan. So, simulan niya yung pag uh, gugupit.
Nakalimutan ko na kaagad. Pinaka-ano niya, pinaka opo, crepe, crepe paper po.
Crepe paper lang talaga ginagamit niyo po. So, ano yung klaseng bulaklak na yan, Nay?
Parang gumamela.
Gumamela. Ano to? Pinag-aralan niyo yung design na yan or kayo na lang?
Hindi, ako na lang gumagawa. <laughs> Pa parang parang ganyan, ganyan lang yan.
Oh.
I i-ano lang ito, ika-crumple na ganyan. Parang ruffle-ruffle.
Ah, okay.
Gumamela maraming petals.
Hmm.
<laughs> Double. <laughs>
Ayan. Sinampulan tayo ni Nanay Lourdes.
Ah, <laughs> hindi maganda.
<laughs>
<laughs> Ganyan. Yung nilalagay yan yung pambulaklak.
Opo.
Kailangan ko kitang kukuhan dun. Ano, ganyan.
Wow. Oh, ayan.
Dapat, dapat ito may paganon pa siya.
May bagong bulaklak.
<laughs> May paganon pa siya.
Dilaw na dilaw.
<laughs> Yellow bells. <laughs>
That's yellow bell. So, nakita natin na marunong talagang gumawa si Nanay.
Yan.
Char. <laughs>
Char. <laughs>
Alright, Nay.
Ah, mensahe ko sa mga taga-Culion, kahit na may edad na ang isang tao, kung talagang gusto niyang, ah, maglingkod sa kanyang kapwa, pwede. At kung gusto niyang umunlad din ang kanyang sarili kahit walang, ah, masyadong pinagkakakitaan, pwede din. Pwedeng gumawa ng mga paraan para umunlad, 'no? So, ang isang mamamayan ng Culion ay, ah, masisipag din, 'no? At, ah, ito ay, ah, naaayon din sa kanilang kalooban kung gusto nilang gumawa ng mabuti, gumawa ng maganda para sa ikauunlad ng kanyang pamayanan o barangay.
Alright. Well, napakaganda ng mensahe ni Nanay Lourdes. So, si Nanay Lourdes ay from uh, what barangay, Nay?
Barangay Culango.
So, I met Nanay Lourdes Cardenas dito sa Barangay Culango at gumagawa siya ng mga bulaklak for papalapit na All Souls Day, All Saints Day.
Yes.
At yun nga, sinampulan tayo ng yellow bell. Nasaan na Nanay yung yellow bell mo?
<laughs> Cute.
<laughs> So, ang cute ng yellow bell niya, lagay natin dito. Yan. O, di ba? Yellow bell. Ang cute. O.
<laughs>
Minsan, makikigulo tayo dito. Gawa rin tayo ng bulaklak. Di ba?
Yes. <laughs>
So, Nay, thank you so much sa pagpapaunlak ninyo.
Okey, ah, thank you rin for your visit nga.
At uh, sana maraming ma-inspire. Yes. Thank you po. Sana marami kayong ma-inspire, no, sa...
Yes, kahit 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 senior na, 'no, kahit senior na ay, ah, may gumagawa pa rin ng paraan para ano, umangat ang buhay, 'di ba?
Yun ang pinakamagandang uh, mensahe.
Hindi umaasa sa ano, sa kamag-anak o sa ano, basta basta kaya, okey lang. Basta malusog lang, okey lang. <chuckles>
Alam nyo, inspiring yung sinabi ni Nanay. Sabi niya kahit may edad na, kahit senior citizen na, and I bet si Nanay senior citizen kasi retired teacher na siya.
Yes. Yes.
For how many years na kayo retired po?
Ano, four years.
Four years na retired teacher si Nanay dito sa, uh, anong school po yun?
Balala Elementary.
Yan, Balala Elementary School. At uh, sobrang inspiring ng kanyang mensahe. Ano, at sana sa mga katulad niya na senior citizen, ma-inspire din po kayo. At magpursige pa rin kahit na, kasi sabi nga, age is just, just a number.
A number, yes, that's, uh, that's good, ah, that's true, 'no, age is just a number.
Diba? Yun. Yun.
Wala sa edad 'yan. Kung talagang gusto mong, ah, tulungan din ang sarili mo, ang kapwa mo, you can do it.
Tama.
We can do it.
Tama, wow. So ayan, si Nanay uh, Lourdes Cardenas, at thank you so much sa inyong panonood. At once again, maghahanap pa tayo ng mga um, local people na makakapagbahagi ng kanilang mga inspiring, inspiring stories para mas marami pa tayong ma, uh, ma-motivate ng mga tao na life is so simple, do not complicate it.
Yes.
<laughs> All right, so Nay, thank you so much.
Kahit walang walang malaking compensation, sige lang.
Yeah, that's true.
'Di ba? Hindi ka maboboring sa bahay, meron kang ginagawa, no? Kahit na maliit lang ang ano, ang compensation, basta nakatulong sa iyo, nakatulong ka rin sa iyong kapwa, di ba? At ang mahalaga doon yung hindi ka lang sa bahay nakahiga, o kung ano pa man diyan ginagawa mo, mag-cellphone, cellphone, walang pakinabang. <laughs> So dito at least, meron kang pinagkikitaan, di ba? Kahit konti. O, di ba? So, yun na.
Ayun, thank you so much, Nay.
Uh, Madlang people, please follow Travelrose. Ah, yes, yun ang maganda.
Yun na nga. Thank you so much.
<laughs>
<laughs> Okay, let's keep thriving, guys.
Yes.
Bye.
Bye-bye.